Naku, eto na nga mga tiktropa. Itong si Ariella excited na rin umupo sa ating Buwisit Blaster. Kaya naman eto na, simulan na natin ang katanungan. Ara, magpapasabog ka na ba?
Magpapasabog na!
Let's go!
Let's go!
Upo na siya. Kaya naman, eto na. Ready, ready na siya. Umpisa na natin ang kanyang unang Sang Tanong!
Sang Sabog!
Oh, huwag ka mag-alala, collagen ang laman yan. Lalo kang gaganda. Ayon kay Alden Richards, saang parte ng katawan pinakagusto niyang hinahalikan?
Ay, alam ko yan. Alam ko yan.
Alam ko yan.
A, sa leeg.
Ay!
B, sa tenga. Yes.
Nako, mamang, alam niyo kasi.
Oh, parang nahalikan mo na.
Ako, nahalikan ko na na maraming beses yan.
Hindi, oo, kasi kasama namin ni Herlene sa gym, si Alden.
Tayo, diba?
sa Metcon kami, Yes.
Oo.
Oo, mahilig talaga siya pag leeg ang kanyang na hinahalikan sa kanya.
Ay, ako, eto lang ah.
diba?
Kuya Alden, wag mo ako itatanggi. Dalawang beses kita nahalikan. Di ba nga ni? Di ba? Dito yung isa.
Oo.
Pero sabi niya sa akin, mas gusto niya yung dito sa leeg.
Nanginig.
Ba kasi parang akong vampire ba?
O baka naman sila Gazini, sila Rere.
Talaga, di ba? Di ba Gazini, Rere, yun ang sinabi talaga.
Ano?
Di ba?
At saka last time na nagkita kami, nung ibibeso ko dapat siya, bigla akong kinis sa leeg.
Talaga.
Sabi.
Ayan.
Oo, tapos dalawa pa nga. Kasi dito tsaka dito.
Oh.
Oo.
Oo.
Correct, correct.
Magkabila.
Ako, nanood ako ng Hello Love Again.
Ayun.
Parang lagi siyang hinahalikan ni Kathryn Bernardo.
Sa leeg. Okay. Yes, Kuya Kim.
Ay, nako.
Mali.
Ibase natin sa siyensya. Ayon sa siyensya, ang pinakamaraming erogenous zones o yung mga cells na madaling makiliti ay sa tenga.
Yes.
2,455 ang nasa loob ng tenga.
Ay, nerves.
Hindi mo lang pwedeng halikan sa tenga pagka meron kang tutuli.
Ah. Tsaka,
Oo naman.
Baka ang mahilig kasi si Alden, yung humahalinghing pag hinahalikan.
Uy, agad, agad.
Paano, paano, paano?
Ay,
Saka favorite place niya talaga yung tenga talaga.
Tenga.
Hindi, leeg kami, leeg.
Leeg. Alright.
Leeg yun.
So, eto na nga, Ara. Ano sa tingin mo magiging kasagutan mo dyan?
Leeg.
A, sa leeg or B, sa tenga?
Tignan mo palang hindi hinahawakan niya yung leeg niya. Hindi leeg niya.
Tenga kaya hinahawakan niya.
Leeg
Hello?
Gumano siya, gumano siya eh.
Leeg sa likod.
Ano siya, oh?
Tenga yun.
Leeg yun.
Alam nyo, guys, based on my experience.
Ayun!
May experience siya! Nakakaloka!
Oh. Leeg o tenga sa experience mo?
Sa experience ko dito, sa inyo.
Oh.
<laughs> Naniniwala ako sa leeg.
Leeg.
Leeg!
Okay.
Leeg yun!
Sige. Hayaan nyo na. Leeg ang gusto niyo. Bakit ba? Leeg.
Leeg!
Kabogong sabog in.
5, 4, 3, 2, 1.
Oh.
Sabi ko sa inyo, may experience ako eh.
Alam mo, nakakaloka to dito. Puro mga baklang-bakla at sa side na.
Di ba?
Ito na ang iyong pangalawang sang tanong.
Sang Sabog!
Alin dito ang kayang gawin ni Ruru Madrid gamit ang kanyang dila? A, kaya niyang abutin ng dila ang kanyang ilong. Or B, kaya niyang gawing hugis W ang kanyang dila.
Ay, nako.
Alam ko yan.
Nako, nakasama ko si Roro, nakasama ko si Roro.
Alam ko
Ang galing niya, kasi yung dila niya, kaya niyang gawing R, U, tapos ang pinakahuli niya, mahirap W. Oo. Ang galing niya. Makagaling sabi ko, uy, ang hirap niya. Sabi niya, W, W, W. Sabi ko, galing ah. Tapos, Bakit?
Ay, nako! Teka lang, Kuya Jason. Kung may tatanungin tayo dito, walang iba kung hindi yung kapatid ni Ruru Madrid.
Oo!
Si Rere Madrid.
Totoo!
Kaya nga, Ruru, Rere, Riri. O, go.
Oh, go, Rere.
So ano ba?
Rara. Arara.
Kaya niyang abutin yung Di
ilong.
Yung
ba?
Ilong, ate.
Kaya
Ay, pero Rere, balita namin, kaya mo rin abutin yung ilong mo eh.
Kaya mo daw.
Kaya mo raw eh. Oo, kaya mo raw eh.
Hindi kami naniniwala.
Sample! Sample! Sample!
Sample! Kaya mo raw eh.
Try natin, try
Magkapatid kayo eh. Oh. Oh, ayan!
Ay, abot!
Kaya!
Ay, ito ang hindi nyo alam. Abot din ni Gazini yung
Totoo! Abot ni Gazini!
Ang ganda.
Hindi kaya.
Si Pepita kaya rin.
Ay, pero si Pepita, abot niya yung hanggang noo, hanggang noo.
Teka, gawa kasi yung ilong ko, baka di ko maabot.
Alright!
Pwede i-adjust.
At dahil dyan, Ara, narinig mo na ang mga pang-eechos Caracas Ponti. Ano magiging sagot mo dyan?
Mamang!
Kaya niyang abutin ng dila ang kanyang ilong o kaya niyang gawing hugis W?
Sige, dito na. Sorry ah. Maniniwala ako dun sa kapatid.
Ano naman?
Bahala ka.
Ay, bahala ka. Bahala ka.
Sure ka na. Doon tayo, mamang, sa kaya yung ilong.
Abutin ng dila. Aba? Tignan natin. Kaya daw abutin ng dila ang kanyang ilong, kabog or sabog in
5, 4, 3, 2, 1.
Maraming salamat sa aking mga...
Hindi mo lang nabugahan.
Ewan ko sa inyo. Alam mo, ito mga dito, itong side na to, puro ba si Raul?
Hindi mo lang nabugahan.
Pero palaging tama.
Kinabahan ka ba?
Kamusta, kamusta?
Kumusta? Kumusta? Kinabahan ka ba?
Medyo kinabahan ako ng konti, pero syempre nananalig tayo sa ating mga...
Yes.
Yes. Girl power.
Girl power.
Tsaka hindi ka namin ipapahamak dito.
Hindi.
Ariella Arida yan eh.
We got you, madam. We got you.
Yes.
Salamat, salamat.
Next time sila Gazini at Rere naman ang ano.
Oo naman.